Kasong homicide ang napasaka na sa Talisay City Police batok sa maguwang sa katorse anyos nga dalagitang gitudlong hinungdan sa pagkapusil patay nini. Ang report ni Femery Dumabok.
Homicide ug illegal possession of firearms ang gipasaka nagahapon sa hapon sa Talisay City Police batok sa twenty-one anyos nga maguwang sa biktima. Ang biktima giila nga si Jacqueline Reponte. Matod ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, hepe sa Talisay City Police Station, nga gihimo ang regular filing sa kaso human nasuta atol sa verification sa ni-recover nga armas nga wa kini lisensya. Ang nine millimeter revolver ang na-recover nidtong Domingo. Human gitudlo sa usa sa mga nasikop ang lugar diin gitaguan ang armas nga mo'y gingong nakaigo patay kang Jacqueline niadtong Biyernes sa buntag sa Barangay Kansuhong. Samtang padayon pa nga gipangita ang magulang sa maong biktima. Malaumon ang kapulisan nga mo surrender ra kini.
Tinatry nilang i-convince na susuko yung kapatid, ma'am. Uh, based sa statement nga po ng nanay.
Mm.
Ah, hintayin po natin kung may lalapit po. Ah, maganda nga po kung susuko po yung kapatid.
Dungan na nga napasaka ang kaso nga obstruction of justice batok sa duha ka mga dinakpang silingan sa biktima. Lakip sa gipasakaan og kaso nga accessory to the crime ang usa sa mga dinakpan. Ang patayng lawas sa biktimang si Jacqueline ang gikatakdang ilubong karong Domingo. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.